Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So all 30 teams ay may game ngayon. Quick update lang tayo sa mga game na mahalaga. From being one win away sa second seed, ang Orlando Magic ay bumagsak na sa fifth seed ng East matapos na talunin sila ng Philadelphia 76ers sa score na 125-113. 32 points, 13 rebounds, 7 assists si Joel Embiid, 28 points si Tyrese Maxey at 21 points, 9 rebounds si Kelly Oubre Jr. Opisyal naman na nakakuha ng spot sa playoffs ang Cleveland Cavaliers matapos sa talunin ng Indiana Pacers sa score na 129-120. 33 points, 4 assists, 5 steals si Donovan Mitchell at 29 points, 13 rebounds si Jarrett Allen. 8 players nga ng Pacers ang gumawa ng double digits, ngunit hindi pa din ito naging sapat. Dahil dyan ay tabla na ang record ng Magic, Pacers at Sixers sa 46 wins and 35 losses. Ngunit panglima pa din nga ang Magic dahil sa tiebreaker advantage at pangpito naman ang Sixers. Nakuha naman ng New York Knicks ang panalo laban sa Brooklyn Nets sa pangunguna ng 30 points and 11 assists si Jalen Brunson, habang ang Milwaukee Bucks naman ay tinalo nga ng OKC Thunder at ang resulta nga nito ay tabla na ang record ng Bucks at ng Knicks sa 49 wins and 32 losses. Hawak pa din nga ng Bucks ang second seed dahil sa tiebreaker advantage. Final game ng Bucks ay laban sa Orlando Magic habang ang Knicks naman ay Chicago Bulls. Nadisgrasya naman ang Denver Nuggets ng 15 seed San Antonio Spurs nang gulatin sila nito at tinalo sila sa score na 121-120. Nagtala si Victor Wembanyama ng 34 points, 12 rebounds, 5 assists and 2 blocks. Dahil sa talo na ito ng Nuggets, panalo ng OKC at panalo ng Minnesota Timberwolves laban sa Atlanta Hawks kanina, babalik na sa first seed ang OKC Thunder, Minnesota sa second seed at Denver naman sa third seed. So big shift nga sa standings ang ginawa ni Wemby at ng Spurs. Nakuha naman ng Los Angeles Lakers ang much needed win laban sa Memphis Grizzlies sa score na 123-120. 37 points, 10 rebounds and 5 assists sa LeBron James at 36 points, 14 rebounds and 5 assists si Anthony Davis. Bad news naman sa mga fans ng Warriors dahil babagsak naman sila sa 10 seed ng West matapos silang talunin ng New Orleans Pelicans sa pangunguna ng 28 points si CJ McCollum, 26 points si Zion Williamson at 24 points si Trey Murphy. At dahil sa panalo din ng Suns kontra sa Sacramento Kings sa isang comeback win, ay aangat na nga ang Lakers sa 8 seed ng West. At ngayon nga ay KONTROLADO na nila ang kanilang landas. Kung maipanalo nila ang kanilang final game ay automatic 8 seed na sila. Kapag natalo naman sila ay babagsak naman sila sa 9th or 10th seed kapag nanalo ang Kings o kaya naman ang Warriors sa kanilang final game. Nakuha naman ng Miami Heat ang 125-103 win laban sa Raptors. 20 points, 9 assists si Jaime Jaquez Jr., 22 points si Nikola Jovic, 19 points si Bam, 17 points si Herro, 14 points, 8 rebounds si Kevin Love at 14 points, 7 assists si Jimmy Butler. Dahil sa panalo na ito ay bukas pa din nga ang pinto para sa Miami Heat na maabot ang 6 seed ng Eastern Conference.